Ah, pare, pare, pare.
Tumakbo daw si ano, Senyoristang Masbate niya.
Di na pamarakto kita. Si, di na na mano lang kita mapag Oh, adi ah.
Ingling.
Ay, makadi kami sa
Kapamili sinda sin.
Pare, pare.
Ay, ito na.
Adi na po.
Adi
Kapag na po kami saan? Ha? Mga suman. Ayan, mga suman.
Oo,
Daron namong pa McDo. Dito ay makaon sa McDo. Ayan. Oh. Oh, let's go.
thirty lang po.
Try natin ang suman sa McDo.
Kuya na, Oh, shout out.
Shout out, shout out. Nag-agi kami sa live sa Magsaysay, sarado man na yung
Ha? Shout out sa mahilig sa balot. Ayan, shout out sa mahilig sa balot nila. Inin, ayo lang sinan mga puro siwaha, sakto lang. eighteen days.
Sa,
Sa mga dili naman puyos, idol, pa shout out dan.
Sabi ko sa iya, kinain daw imong tampo na balot.
Ah, sa mga dili puyos da, sige lang, continue nyo lang pambabae. <laughs> Ay, Boss John Ray! Ay, gani wala ka.
Sabi ko, bagahay idol, Vita Max, uh, T V Vlog.
Wala gani, wala ko nakadara kay grabe oral dito. Boss, ayin mo puyos, boss.
Ta, ang itlog muna lang sa'yo na ako.
Ayun, idol. Ay, idol.
Do you remember me?
Boss, idol.
Sa mga nakikita po sa ako live, ah, base may mga Jose kung sino sombrero niya nakaraan.
Dili na, idol. Ito nagbakal sa imong balot na nakatangkalan. Ay, nakatangkalan, oh. Itong gabi na. Oh, naging ikaw lang nag-agi dito.
Ah, sorry dito mga taga Masbate.
Oh.
Sa mga
May palay ka mo yung mga cellphone.
Manamit na nimo balot. Nakabot Masbate.
Ikaw pa wala sa
Naman, nakumpleto mo
may, may,
meeting kaya.
na nimo.
may sa question and answer ako.
Ha?
Ani mo balls, kumpleto mo na.
Wala pa, ginahulat ko pa nga na akong Dragon Balls.
May gwa ko
Ginhanap ka ni Ultimate Masbate. Ginhanap? Patay tayo dyan.
May gwa ko din duwa, basta gusto mo.
Ayaw na na. Ay!
Yan pag din magsasaran lag.
Ayan. Ayan, shoutout kang Palangay Masbate. Sige, continue nyo lang. Didi pag-agi-agi. Basta kay makita nyo si ate Palangay. <laughs> Ma-subscribe ha.
Kuya Boy, Kuya Boy.
Shoutout.
Shout out kay Aijie Alcantara.
Shoutout man kan Al Algie Al Alcantara. Papalo mga ka-idol ha. Palo.
Kuya Boy.
Ano te? Ayan, shoutout kan Ma'am Romila, Rowena Vlog. Papalo nyo!
<laughs> Alright, paliwanag lang si Kuya Boy.
Urit ka? Dili, nagpaliwanag lang. Adi.